For today's mini vlog, ito yung nabili namin kagabi, no? Pumunta kami sa Kohl's. Ayan, after sa trabaho ko, pinick up ako ni Honey, no? Ayan, dinala niya ako dito kasi bibilhan daw niya ako ng new slipper. Ayan, palakad-lakad na kami. Pasulod na mi diha sa Kohl's na pod. No, kay dili mahimutang akong bana nga tugnawon daw ang akong tiil kay ting winter naman dire. So diri na ta sulod sa Kohl's mga guys, no? Mm, pangitaon natin ning nato ning uh, slippers area, no? Mm. Naa na mi diri. So didto gyud mi padulong sa slipper area, of course. Charot. Oh. But anyway, mga kapiskot, naa gud ko'y sa sa nilas, no? Chinilas or sanilas sa Bisaya. <laughs> Oo, pero kaning duha ka sinilas nako, ako na lang ning i-keep dalon dito sa Pilipinas, no, para magamit ni Sydney dito ah. So kani akong bana, di man gyud siya mahimutang, mga nindot ba kaayo siya, oo. Nindot kay siya mga kapiskot, oh, tanawa. Oo, ne. Bisag ing-ana lang na siya, mahal pud na siya mga kapiskot. Convert nimo sa peso, nin mahal na kaayo sa bulsa, oh. Nindot kay ni mga kuan. Tsinelas ang tawag nila sa ato ani, pero murag sapatos naman ni mga kapiskot, no? Oo, kung maignorante jud ka, murag sapatos na ni Pinas, pero tsinelas na siya nga pangsulod sa balay. Na ato sa among i-tour diri sa kadaghas tsinelas, no? Slipper, ayan, bastang cute ta kaayo, no? Mm. Pili lang ka diha unsa imong gusto din daghang style mga kapiskot, no? Mm. So ana, daghang mga sapatos pod, mm, sapatosan area or tsinilasan area ning among giadtuan, no? Wala na mi nangadto sa ubang area area, basta kami diha diretso mi diha sa tsinilasan kay ingon kong honey magdali ta kay kapoy, kapoy kaayo, no? Oh, daghan kay siya mga nindot mga kapiskot, oo. Tanawa. Ara kanindot. Hmm. Awa siya, oh. So tanawon nato kung unsa akong napilian unya. Nindot pilion ng purple o kanang mga puti, pero dali lang siya ma bulingan, no? Oo, ingon ko ni honey nga dili lang sa uta mo palit. Pero ingon siya nga dili kay dili ko gusto nga mabugnawan o tugnawon ang imong, oh, mao na na siya akong napalit mga kapiskot, mao na akong napili, no? Kaya ako man gyud gipapili ni bana, mao na siya akong napili. So gibitbit na nato na ato na tag counter, no? Oh, pumunta na tayo sa counter. Diyan na tayo sa counter niyan. Oh, di ba mga kapiskot? Ang ganda ng napili kong slipper. Oh, mao na na siya. Diri na tas balay. Oh, nindot, no? Oh.
Nindot siya kay pagtamak, pagsuot nimo, pagtamak na pa lang nimo diya sa kana sa nilas, nindot kayo kay murag kanang foam lang siya ba, foam, humok. Oh. Mao na siya nga akong napili, oh, nindot. Arang nindota, nagustuhan jud nako siya, mga kapiskot. Shout out pala sa mga followers dyan nanonood sa aking mga vlog. Oh, ayan na, suluobin na natin, oh. Oh, mao na na siya, mga kapiskot. Sinuot ko na talaga sa bahay namin. Oh. Oh. Tingnan mo. Ang ganda kaya yan. Very comfortable. Ayan ha, salamat sa kanunayng paglantaw. Salamat sa kanunayng pagsuporta. Shout out sa lahat sa inyo. Ayan. Thank you very, very much. Ayan oh, di ba nindot kaayo? Mm. Ayan. Lipay na kayo akong tiil ani kay naa na ko'y bagong tsinelas.